Bakit mo ako dinala dito, Brilyante? Ay, napakaganda ni kagubatan.
Danaya, Danaya.
Ano yun, mahal na Emre?
Sundan mo si Adamus sa kalupaan at siya'y nasa panganib.
Masusunod po. Aking brilyante, ika'y inuutusan kong dalhin mo ko kung saan tumungo si Adamus. Bakit mo ako dinala dito, Brilyante? Anong meron dito sa lugar na ito? Ngunit wala akong nakikitang bakas ni Adamus. Sino ka? Ikaw ba ang dumukot kay Adamus? Ilabas mo siya ngayon din. Inuutusan kita sa ngalan ng aking brilyante. Ano yung ginagawa? Tumigil ka! Ano ang iyong ginagawa?